Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaunting paglilinaw lang po sa mga isyung ginawa na naman ng mga taong Ahlul Bid'ah sa nakaraang video natin. Ito yung video.
May mga taong sinasabi niyang, "Aba, nagdududa ako sa kanilang pagkain, sa kanilang kinatay na manok, kung ano ba ang pamamaraan ng pagkatay nila ng manok." Dito, marami yung issue dito, ha. Tapos na yan, mahal na kapatid. Kasama yan sa halal, bayyin. Malinaw na halal. Bakit? "Wa ta'amul ladhina utul kitaba hillun lakum." At ang mga pagkatay, ang mga hayop na kinatay ng mga ahlul kitab, mga Yahud, mga Christian, hillun lakum, halal sa inyo. Ano pa ang hindi malinaw sa iyo? Tapos na. Malinaw.
Tayyib. So, ang tanong ngayon, ang binabanggit ko diyan ay katay. Ano ba ang ibig sabihin ng katay? Ang ibig sabihin ng katay ay dito, okay? Yung pagkatay ng hayop. So, yung caption na sinasabi niyang kahit anong paraan na pagkatay nila sa manok ay halal. Tapos yung mga comment, eh, yung kinuryente, yung hinampas, yung ginanyan ganito. Hindi naman yun pagkatay. Hindi yun matatawag na pagkatay. Pag kinuryente yan at namatay yan, hindi yan matatawag na pagkatay. Pag hinampas yan, namatay, hindi yan matatawag na pagkatay. So, ang tinutukoy natin is yung mismong pagkatay na may gamit kang kutsilyo at ilalagay mo sa kanyang lalamunan, sa liig. Yan yung totoong pagkatay. Yan yung ibig sabihin ng pagkatay. Tayyib. Di ba sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran, "Wala ta'kulu mimma lam yudhkar ismullahi alayh." At huwag kayong kumain sa mga hayop na kinatay na hindi nabanggit ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, hindi napagbismillahan. Tayyib. Ang tafsir ng ating mga ulama sa aya na ito, ito yung tao na sinadya niyang hindi banggitin ang bismillah, o di kaya ito yung taong sinadya niyang banggitin ang maliban kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay? Pero hindi makakapasok dito yung mga taong mga mangmang na hindi nila alam ang hatol ng bismillah at yung mga taong nakalimutan nila ang sabihin ang bismillah. Kasi marami sa mga kamusliman ang nakakalimutan nila magbismillah sa tuwing sila ay magkakatay. Gayon din, sinabi ng ating mga ulama na sa aya na ito, mustathna ang sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na nabanggit natin sa video niyaan, "Wa ta'amul ladhina utul kitaba hillun lakum." At ang Mga pagkatay ng mga Ahlul Kitab, na sila ang mga Yahud at mga Nasara, ay halal sa inyo. Halal sa inyo kung halal ang hayop. Halimbawa, yung manok, halal ba sa atin ang manok? Halal sa atin ang manok. Yung kalabaw, halal ba? Halal sa atin yan. Yung baka, halal ba yan? Halal sa atin yan. At least, sila yung kumatay. Yung pagkatay talaga. Tayyib. Ano ba ang dalil nito? Yan po ang dalil. "Wa ta'amul ladhina utul kitaba hillun lakum." Yan ay mula sa Quran, mula sa banal na Quran. Mismo ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ang nagsabi. Okay? Okay, sabi pa nila, wala ni isa sa mga imam na nagsabi na halal ang katay ng mga Yahud at Christian. Kaya gawa-gawa mo lang yan, Ahmad Nur. Subhanallah. Siguro ang mga taong nagsasabi nito ay mga mangmang sa kaalamang Islam. Hindi lang siguro, bagkus sigurado na talagang mga mangmang. Bakit? Dahil ang apat na imam ay halal sa kanila na kainin ang kinatay ng mga Nasara at mga Yahud na halal na hayop. Yung kinatay nila. Saan mo ito matatagpuan? Kung ikaw na nagtatanong, na nagsabi nito, wa hadha bittifaqil madhahib al-arba'a, yan ay napagkasunduan ng mga imam, apat na imam, si Imam Abu Hanifa, yung mga madhab nila, Al-Hanafiya wal-Malikiyya, wal-Shafi'iyya wal-Hanabila, yan po ay napagkasunduan. At walang duda na yan ay halal. Kung marunong kang mag-search ng mga aklat ng mga imam, sige, bibigyan kita ng mga aklat nang sa gayon, makita mo kung halal ba talaga ito sa mga imam o di kaya haram ba ito sa mga imam. Okay, ito po ay bittifaq. Ibig sabihin napagkasunduan, okay, ng lahat ng mga imam na ito ay halal. Ang mga katay ng mga Ahlul Kitab, mga Nasara, mga Christian at Yahud, ay halal sa ating mga Muslim. Nabanggit yan sa Al-Hanafiya, sa katayuan ng Hanafiya, sa Bada'i'us Sana'i. Okay? Aklat na tinatawag na Bada'i'us Sana'i. At sa mga Malikiya naman, sa Minahul Jalil. At sa mga Shafi'iyya naman, sa Fathul Aziz lil-Rafi'i. At saka yung Majmu' lin-Nawawi. At sa mga Hanabila naman ay yaong Al-Insaf, at saka Kashaful Qina', at saka Al-Mughni li Ibn Qudama. So, sino ngayon yung nag-iimbento ng kaniyang sinasabi? Kasi kung hindi naman pagkatay yung ginawa nila, yun yung hindi halal. Kahit Muslim pa yung gumawa nun, hindi yun magiging halal. Halimbawa, kinuryente nila, nakita ng dalawang mata mong kinuryente nila, hindi yun halal. Nakita ng dalawang mata mong hinampas nila, hindi yun magiging halal. Kahit Muslim pa yung gumawa nun, hindi yun magiging halal. Kasi hindi yun pagkatay. Yung pagkatay, yung dito talaga. Naiintindihan mo ba kung ano yung pagkakaiba ng pagkatay, paghampas, pagkuryente? So kung naiintindihan mo, malinaw sa'yo ang video ito. Assalamu alaikum.